Magandang tanghali po sa inyo, alexanderlexterjules. Babalik para sa inyong update ngayong umaga. Yes, Maymay Entrata, umiyak po siya, napaluha nang ipaalam sa mga taga-subaybay niya at sa publiko ang uh, kasalukuyang estado ng buhay niya, kung bakit uh, on and off daw siya sa show business nowadays at kung bakit pabalik-balik siya sa Japan and Camiguin. Narito po ang katotohanan sa likod ng mga flights ni Marydale Maymay Entrata and kung paano siya uh, talagang nadala sa kanyang emosyon at hindi napigilan. Tumawag pa kay Miss Love Capulong para sa suporta dahil sa ayaw sana niyang um, ipaalam ito sa mga taga-subaybay niya. Pero wala siyang choice kundi gawin ito dahilan sa syempre para maintindihan ng mga taga-subaybay bakit kailangan paminsan-minsan lang siya at kailangan, uh, kailangan mag-fly talaga siya sa Japan or sa Camiguin every now and then. Narito po ang katotohanan. Let's go, Maymay.
Talagang, talagang,
What's the story all about? I, um, sa P B B, alam ko yung isa sa pinaka naging most um, heartbreaking ganap sa'yo, yung sa lolo mo na umuwi, nilabas ka, at yung pa yung nagpaano sa'yo as big winner. May, kamusta si...
Hindi, oh, nakakainis ka. Hindi pwede magsinungaling sa'yo. Kasi every time talaga na nag-interview ako, as much as possible talaga gusto ko maging honest.
Pag may problema tayo.
Ah, kaya sobrang tinatry ko na hindi, parang iniiwasan yung mga interview.
Sorry na.
Pero meron kasi maldita.
My house, Mami Ludi.
Every time na nag... Oh, Maludi, um, uh, <laughs> nasa, <laughs> ay naku po, nasa Cagayan de Oro siya ngayon. Tapos, um, yung treatment niya, uh, tuloy-tuloy pa rin for dialysis, ganun. Tapos, mas, tsaka yung nanay ko din, sabay sila, pero mas, mm, malubha lang yung sa nanay ko. Ah, sa nanay ko, ay grabe, sasabihin ko ba talaga? Miss Love.
May, minahal ka namin.
<laughs> Okay, once lang to.
Ma- may mahal ka namin.
<laughs> Um, may malug...
Sorry, tinumbong ko kay Miss Love.
<laughs> Miss Love!
Miss Love! May... Okay, may sorry.
<laughs> um, yung totoo, galing lang ako sa hospital kasi nga, balik-balik kami sa hospital. And, um, please, kapag sasabihin ko to, uh, huwag niyo pong kaawaan. I just need your prayers lang. Yun lang. Yun lang kailangan ko. Kaya isa sa mga pinaka ayaw ko talaga mag-open up is I, I, ayoko yung parang, ano ba, parang may, um, may awa kayo sa akin. Pero I know it will help you din para malaman niyo kung saan ako nanggaling. Um, yung nanay ko matagal nang may cancer. Uh, almost two years na. At, um, kaya pabalik-balik ako sa Japan. <laughs> Tapos ngayon, Ah, isa na lang sa pinaka, pinapasalamatan ko ay nakauwi siya two months ago. Ah, every day talagang, talagang tinitake time ko na <laughs> hanggat maaari. <laughs> Hanggat maaari po eh, nandyan ako. Kasama siya. Tapos kagabi lang, <laughs> sinugod na naman namin siya sa hospital. Well, ngayon, kaya sinabi ko sa'yo na hindi na, wala naman ako umabot, hindi naman ako umabot sa hindi okay at saka hindi naman super okay okay. Nandito lang ako. Kasi yung, yung time na hindi ako okay, nalampasan ko yun. Nalampasan ko yun sa, with the help sa Panginoon, syempre, yung acceptance, kumbaga, nandun na. At nandito ako sa point na kung saan ay hanggat may oras ako <laughs> na makapiling ko yung dalawang nanay ko, gagawin ko. Palipad-lipad man ako. <laughs> Cagayan, Japan, paulit-ulit, gagawin ko po. <laughs> Sorry po. Um, sobrang mahal na mahal ko sila. Um, sobrang hirap. Kasi, sorry po. <laughs> Kasi sabay yung dalawang nanay ko yung, yung nagkasakit. Pero, pero praise God talaga dahil sa support ng friends ko, ng pamilya ko, yung mga co-workers ko, ang mga boss ko, A B S C B N, sila Miss Love. Every time na nag, na umabot sa point na hindi ako okay or hindi ko na nakakayanan na i-controlin yung emosyon ko, nandyan talaga sila lagi, hundred percent sumusuporta sa akin. Um, so yun, yun yung dahilan kung bakit on and off ako sa, sa showbiz this past, uh, few years po sa buhay ko. Opo. <laughs> Yun po.
Sige, May. Um, huminga ka
At, um, kaya ko balik-balik ako sa Japan.
So yes, mga kaibigan, dahilan sa revelations ni Maymay kanina ay laman na ito si Maymay ngayon ng social media. Ayan po. At uh, puntahan natin ang X-World, mga kaibigan, to see what is going on sa X-World after Maymay's revelation. Sabi dito, Jana zero eight, Maymay shares her reason why she's been on and off in showbiz these past few years. Ayan. So kung kaya, sabi ni Bingay, a person who had a brighter smile sometimes are the ones who suffered the most because that's their coping mechanisms to hide the pain that they are dwelling every day. I am so proud of you. We love you always. And remember that, Maymay Entrata, worth ka mahalin at suportahan hanggang ngayon. Yan po ang nasabi niya kasi kahit saan mo makita si Maymay ay talagang happy kid lang po ito. Even uh, during ASAP Lives, makikita natin na nagpapatawa pa rin siya sa maraming uh, tao, mga kaibigan.
And even uh, during, um, tawag dito, uh, A B S C B N Ball, ay puno pa rin po siya ng smiles. Kung kaya, ayun, sakto si Bingkay sa sinabi niyang sino man yung punong-puno ng kasiyahan at medyo brighter tignan, ay sila yung nagsasuffer the most inside. So yan ang mas mahirap mga kaibigan. Kung ang sakit ay nasa loob ng puso mo at isipan mo at hindi mo mailabas-labas, ay napakasakit po yung dalhin sa araw-araw po. So kung kaya, we are happy at least this time. Maymay trusted uh, A B S C B N, D J Jhaiho, and even Love Capulong na siya pala ang kasama nito kanina ni Maymay sa interview with Mister Jaiho mga kaibigan. And doon siya kumukuha ng hugot. Jenna is saying, Maymay Entrata answers Jaiho's question. Let's go and watch this.
Okay, but okay. <laughs> Okay lang. Oh.
May, may something.
Kaya. Something. <laughs>
May something. Hindi, nagulat kasi ako sa tanong na okay na hindi okay.
Mm.
Um, madalas nakikita naming lahat yung mga post mo na you're always, uh, alam mo yon, glitz and glamour. Alam, ba't ako naiiyak sa'yo?
Kasi, tagal kasi tayo hindi nagtsikahan.
Oo nga. O, ikwento mo ano yung hindi okay at ano yung okay. Bakit? Pwede ba? Kasi miss na miss ka namin, May.
Ang <laughs> ang ibig kong sabihin sa yung nararamdaman ko, hindi naman umabot dun sa point na hindi ako okay. Hindi din naman din, hindi ko din masasabi na okay, na sobrang okay. Okay lang. Ah, pero mas okay sa akin na nasa mid lang ako. Kasi at least kahit papano, nandun yung kapayapaan sa puso ko. Mas naiintindihan ko kung ano yung nangyayari sa paligid ko. Mas kontrolado ko kung, kung ano yung mga kaya kong kontrolin. At lalo na yung emosyon ko. Um, sa totoo lang po, um, this past two years sa buhay ko, um, kagaya ng sinabi mo, kung ano yung nakikita nyo, happy-happy lang. Pero lahat naman tayo may pinagdadaanan at masasabi ko na isa to sa pinakamalaking challenges sa buhay ko. Kasi, syempre, dalawa sa nanay ko yung <laughs> dalawa sa nanay ko yung may pinagdadaanan ngayon. <laughs> Tapos, ang hirap lang po kasi hindi ko masabi-sabi. <laughs> Kasi, una, um, hindi naman ako ganong tao na parang it's easy for me to parang share dun sa mga personal stuff ko. Tapos parang Um, lagi ako naglalagay ng wall, tas kung trabaho, trabaho lang, tas, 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 tas dumating din sa point, natatakot ako din kung per-, about personal life ko, parang, ah, talagang as much as possible, ayoko madamay yung work ko, ay-, ayoko madamay yung mga taong pinapasaya ko.
Dumating sa point na natakot ka.
But at the same time, the more I do it na parang, ah, tinatry ko na hindi ko sabihin ko ano yung nararamdaman ko talaga for this past two years. Ah, ako pala yung <laughs> mahirap din pala. <laughs> Ah, kasi, syempre, isa sa, isa sa way na para mawala yung bigat na nararamdaman natin ay magpapakatotoo sa yung, yung buong ako, yung buong nararamdaman ko, off-cam at saka on-cam. So, yun. Kaya thank you dahil, ah, malaking bagay sa akin na, na malaking bagay sa akin yung mga nagtatanong na kamusta ka na? Kasi bihira lang may magtanong kung okay, okay lang ba ako, hindi. Kaya, thank you po.
You're welcome.
<laughs>
May
Ah, ang sakit. Alam mo yung uh, habang nagsasalita siya, parang ang sikip-sikip din ng dibdib mo. At ganyan yung ganyan yung klaseng power ni Maymay na kung masaya siya, napaka-infectious niya. Pag sad siya, sobrang naapektuhan tayo. So, yeah. So yes, Ana Cerezo is saying, Maymay Entrata revealed that she has been in and out of showbiz over the past two years. At sinasundan niya ang istorya ni Maymay Entrata about um, her problem. Uh, ayaw niyang kaawaan siya at ang kailangan daw niya ay prayers, mga kaibigan. So yes po. So yes, yan po ang kailangan ni Maymay ngayon more than ever. Ang uh, prayers para sa Mama Ludi at Mama Lorna niya. And of course, prayers for Maymay Entrata para labanan itong uh, mga problemang dumarating sa buhay niya ngayon. And uh, it's so sad na yung bago nangyari itong revelation ni Maymay, timely din na two years ago ay naghiwalay si Maymay at saka si Aaron, mga kaibigan. So really, uh, masakit yun kasi naghiwalay sila ni Aaron at the same time na laman niya na may sakit si Mama Lorna niya. And uh, kailangan din niyang atupagin ang pag-aalaga sa Mama Ludi niya sa Camiguin since may edad na rin talaga si Mama Ludi. So, maramdaman natin, nararamdaman natin yung mga pinagdadaanan ni Maymay at ang bigat na kanyang uh, dinaramdam ay ramdam po natin, mga kaibigan. So, Sa mga panahong ito, dapat siguro mas ibigay natin kay Maymay yung love, attention. Sabi nga niya, walang nagsasabing, kamusta ka, May? And uh, siguro it's really high time for us to make her feel na andito lang tayo para sa kanya and that uh, through thick and thin, um, sa kasayahan man, kalungkutan, andito lang tayo para kay Marydale Maymay Entrata, mga kaibigan. And that is our latest update on Maymay. I will bring you more, syempre, later mga kaibigan. For now, ito lang muna tayo. Alexander Lexter Jules. Magandang hapon po sa inyong lahat.